4:43 mga dre, no? 30 minutes na kami rito sa kahabaan ng Victoria. Grabe na yung traffic dito. Rush hour. Ang iksi ng biyahe, pambihira. Minsan di kami gumagalaw eh. Nakadalawang stop and go na yung ano eh, stoplight, di pa rin kami gumagalaw.
Nakauwi na siguro tayo. Naglakad tayo.
Grabe. Antay mo lang ako rito. Dito pala kami sa KFC mga dre, no? Bili kami ng burger. May ano eh, may promo ngayon, $6 isang burger. Kala ko ano eh, kulang na naman yung binigay eh. Ang nakaraan kasi, yung in-order ko, hindi ako binigyan ng ano, ng corn tsaka ng ano, popcorn.
Ano ba ito?
Pag-check, ha? Wala na palang promo ng burger rin.
Anong wala?
Wala na. Tapos na yung promo.
Huh?
Kasi, kaya kami nagpunta ngayon mga dre, no? Akala namin may promo pa nung ano, nung Zinger na burger. $6 lang eh. Eh, wala na pala. Pero ang promo nila ngayon, $12 para sa apat na chicken o kaya apat na chicken tenders. Ayun na lang yung binili ko. May nagtanong sa akin mga dre, no? Matipid daw ba talaga ang gumamit ng Tesla? Sabi niyang ganon. And ang masasabi ko is talaga namang matipid mga dre, no? Talagang matipid. Tsaka ano, kumbaga pag ito yung sasakyan nyo, siguro enjoy nyo na lang mga dre, enjoy nyo lang. Kasi matutuwa ka naman talagang i-drive siya eh. Pero kung ang hinahanap nyo is yung sasakyan na kumbaga iniisip nyo sana mabenta nyo pa rin ng mahal pagtapos ng mahabang panahon nyo gamitin, I think hindi ito yung sasakyan para sa inyo. Diba? Kumuha kayo ng Toyota o kaya Honda, yun sigurado mga dre, no? Pero kung gusto nyo ng sasakyan na maka-experience ng ibang ano, mga ibang sasakyan maliban sa nakasanayan, I think this is the car na pwede nyong subukan. Okay. Yun mga dre, no? Magandang magandang araw, gabi sa inyong lahat kung nasan man kayong bahagi ng mundo. Eto nga mga dre, no? At babiyahe na naman kami ng malayo-layo papunta sa New York. At 8 oras daw yun, sabi ni Google Map.
Sabi ko baka abutin ako ng 10 o higit pa dahil nga naka-electric car ako at yung style ng pagdadrive ko na kung saan kailangan kong palagi magpahinga mga dre, no? Makalipas yung isa't kalahating oras or 2 oras, kailangan ko magkape, kailangan ko mag-CR. So yung 8 oras talagang tatagal lalo sa akin mga dre, no? Ito pa nga dahil kailangan ko ring mag-charge. So dito, masusubukan ko uli si Tesla mga dre, no? Naalala ko yung huling biyahe namin pa Toronto na kung saan sobrang busy namin. Na talagang kailangan kong minsan gigising ko ng maaga para mag-charge bago kami umalis, nang sa ganun hindi ako mabitin sa mga pupuntahan. At kung sakali man dumating kami sa pupuntahan, minsan kailangan ko uling umalis at mag-charge muna ako, tapos babalik uli ako. Nang sa ganun mga dre, no, kumbaga mas makapunta kami sa pupuntahan nang wala masyadong abala. Paano ba? Maganda ba ipang long drive si Tesla? Sulit ba si Tesla sa long drive? O bilang isang sasakyan in general mga dre, no? At may recommend ako ba siya? Matipid ba siya? Kasi may mga nagtatanong po sa akin yan na matipid daw ba talaga? Di ba? Nung pumiyahe kami sa Toronto mga dre, no? Nakarating kami sa Toronto, tapos yung nagsimula kami bumiyahe-biyahe na medyo malayo na talagang minsan kailangan ko mag-charge sa pagitan ng mga biyahe mga dre, no? Nakita kong problema ron is yung kasabay kong sasakyan, yung mga kakonvoy ko mga dre, no, hindi electric car. Kaya ang ginagawa ko nun, sinasabihan ko sila na mauna na sila, magkita na lang kami sa pupuntahan namin. Kasi nga, naka-electric car ako, kailangan ko mag-charge. 'Di ba? So, yun yung problema mga dre, no? Kasi, hindi mo maiiwasan na ano eh. Kumbaga, minsan, oh, mag-charge ka na naman. <laughs> Yung gano'n, no? May ganong issue mga dre, no? Sabi ko, okay, normal lang naman, di ba? Kasi nga ito ang sasakyan ko. Siguro mga dre, no, walang magiging problema sa long drive ko kung ako lang mag-isa. Hindi ako nagmamadali, di ba? Kasi ganun yung style ko ng pagdadrive talaga mga dre, no? Mabagal ako mag-drive, kaya nga minsan ayoko ng convoy. Kahit nakadigaas akong sasakyan, sasabihin ko, mauna na kayo, doon na tayo magkita. Kasi nga ayoko nang humahabol ako, ayoko nang hinahabol ako. Gusto kong mag-drive At my own pace mga dre, no? Kung gaano ko kabagal mag-drive, ganun lang. Ayoko nung sinusundan o may sinusundan ako. So, kung ako lang mag-isa, walang problema sa akin mga dre, no? Kumbaga, alam ko eh, ito yung binili kong sasakyan, ito yung inutang kong sasakyan. So, basically, inaral ko na mga dre, no? Yung kumbaga yung weakness ng sasakyan. At yun nga, yung madalas na pagcha-charge. Pwede akong tumakbo ng, I think, more than 2 hours mga dre, 2 hours hanggang 2.5 hours nang hindi ako nagcha-charge. Which is, minsan para sa akin, masyado nang malayo yun mga dre, no? Kasi, pagurin nga yung mata ko sa pagdadrive. So, talagang titigil at titigil ako. Yun nga lang, minsan, kinakailangan kong tumigil ng mas matagal kumpara sa nagkakarga lang ng gas mga dre, no? Kasi nga, kailangan ko mag-charge. Okay, pagdating sa charging mga dre, no, gaano ka-hassle yung pagcha-charge ko sa long drive? Ang sistema po netong Tesla, pag maglo-long charge ka, pag maglo-long drive ka, papakita ko sa inyo mga dre. Let's say, pupunta po ako ng Toronto. Toronto. Okay. Ayan. Nakalagay na po sa kanya dito sa mapa ko kung saan ako magcha-charge. Yan po. Ito yung daanan. Ayan, dyan po ako magcha-charge at kailangan ko pong mag-charge ng 4 na beses. At nakalagay din kung ilang minuto ko magcha-charge sa kada charging station. Isa, ano nga yun? 12 minutes, 11 minutes, 17 minutes, 26 minutes. At nakalagay na rin dyan mga dre, no, kung ilang charge ng battery ko pagdating ko sa charging station. Ayan, no. At eto po, let's say, yon sa pinakadulo ng destination ko nakalagay. Kumbaga, 10% na lang yung battery ko. Yan, ganyan. Ah, ito pala. Doon sa destination ko, nakalagay na lang kung ilan yung battery matitira sa akin. So, sabi dito 26 minutes mga dre, no? Kung kinakailangan kong mag-charge ng gawin kong isang oras yan para pagdating ko rito, meron akong 50%, gagawin kong isang oras yan mga dre, no? Ganun ang style ko ng pagcha-charge. At nakita nyo po, no, ito ang kainaman dito kay Tesla na kung saan pag tinype mo kung saan ka pupunta, siya na yung magpaplano kung saan ka magcha-charge at gaano katagal yung charging mo kada station. At pagdating sa bagay na yan, diyan magaling si Tesla mga dre, no? Especially yung mga charging station niya kasi nga well-maintained sila.
Pwede akong mag-charge sa hindi Tesla chargers. Sinubukan ko po yan dito sa OnRoute. Ang nangyayari sa OnRoute mga dre, no, kumbaga sabi ko hindi ako mag-charge kay Tesla, doon na lang sa OnRoute. Kasi nga nakapag-charge ako once eh. So, pagdating ko sa OnRoute, sira yung charger mga dre, no? Sabi ko okay, sa susunod na lang. Pagdating ko sa susunod, sira uli. Eh buti na lang may sapat akong battery. So, ang ibig ko bang sabihin, parang mas mahirap na naka-electric car ka, tapos, sige, tapos hindi si Tesla yung charging station mo. Kasi nga, unreliable mga dre, no, yung charging station na hindi Tesla. Sa tagal ko pong dinadrive tong sasakyan na to, wala pa akong napuntahan na Tesla charging station na merong sira kahit isang charging station mga dre, no? Lahat gumagana. Which is apakahusay kasi nga well maintained. Samantalang kung let's say hindi Tesla yung sasakyan ko pero electric car, eh paano kung sira yung mga charging station na pupuntahan ko, 'di ba? Kung pwede ka makicharge kay Tesla, yun okay yun mga dre, no? Kaya lang kailangan mong hanapin kung nasa yung charging station ni Tesla, 'di ba? Isang bagay yon mga dre, no? Walang problema sa charging station. Ang problema is yung charging time. Talagang kailangan mong magpahinga, kumain, mag-CR. At yung 12 minutes na pagcha-charge mga dre, no, I think kulang yung 12 minutes eh, di ba? Pag bumaba ka ng sasakyan mo, maglalakad ka papunta sa CR, kung magmimerienda ka, kailangan mo magkape, baka abutin ka ng 30 minutes mga dre, no? Sobrang sapat yung oras para ka makapag-charge. Kung normal yung driving habit mo, no, na nagpapahinga ka. So, para sa akin walang problema pagdating sa sa paglo-long drive kung ito yung sasakyan ko mga dre, no? Kung wala akong kakonvoy na digaas, yun ang siguro isang bagay na pag may nag-iaya sa akin, sige mauna ka na, 'di ba? <laughs> Huwag mong asahan na susunod ako sa'yo after 1 hour. Kasi po, kung maalala nyo, nung bumiyahe kami pa Windsor, naunang dumating sila JJ. Nagcha-charge kami, tumawag si JJ, nasa na kayo? Nandito kami sa charging station, 30 minutes pa yung layo namin sa inyo. Eh, nag-charge pa ako mga dre, no? So pagdating namin doon sa meeting place, andun na si JJ, nandun na rin si Mark.
Oh, uwi na kami.
Long time no see. <laughs> Mark, ilang minuto diferensya natin?
30 minutes eh, para isang oras yata.
Ha?
Isang oras.
Diferensya natin?
Oo.
Talaga?
Mabagal ka.
Sila JJ hindi nagpahinga, no?
Nag-charge kayo?
Ihi lang talaga.
Kami nag-stop over, kumain pa.
Yung on-road?
Hindi. Tesla talaga, kuya. Oh. Ang diferensya namin kila Ina, 1.5 oras.
Grabe!
1.5 oras ba?
I don't know.
Isang oras? Kila Mark, ilang minuto diferensya natin? 30 minutes.
30 minutes.
Oo. Dalawang beses kami nag-charge.
Hindi, tumigil din kasi kami.
Gano'n naman dapat eh. Si JJ lang malakas eh. <laughs> Tamang-tama yung desisyon na huwag ka magpaantay kung digas yung sasakyan nung kasabay mo, mga dre, no?
Dire-diretso eh.
Sa araw-araw na paggamit ko sa Tesla, ang pinaka-the best, mga dre, no, nung 2 weeks ago, 40% yung battery ko. Nag-charge ako ng, I think, kulang-kulang 5 oras. So, nagbayad ako ng kulang-kulang $5. Okay? That was Sunday. Nagamit ko yung sasakyan ng Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday afternoon. Tsaka ako lang uli siya chinarge, mga dre, no? $5 para sa 5 araw na pagpasok ko, paggamit ko sa sasakyan. Di ba, paano mo tatalunin yon kung nakagas car ka? Mahal na na gumastos ako ng $12 sa isang linggo sa pagcha-charge ng sasakyan na to, mga dre, no, para magamit ko siya ng ilang araw. So, matipid siya kung sa matipid. At dito kasi malapit lang yung mga pinupuntahan ko, mga dre, no? Ilang minuto lang yung mga drive-drive eh. So talagang napakahusay nito para sa city driving. Ang galing, mga dre, no? Wala akong maipintas. Kaya nga sabi ko sana <laughs> laging ganito eh, di ba? Huwag masira. Masira man sana matagal-tagal pa. Sana wag ko ma-jinx, mga dre, no? Yun lang naman yung sa akin, sana magamit ko muna ng matagal bago magkaroon ng problema. Kasi wala namang sasakyang hindi nasisira, di ba? Eventually, magkakaproblema yan. Ang sa akin lang, sana matagal-tagal na panahon pa. But anyway, mga dre, no, meron akong, kahit second hand tong sasakyan na to, meron akong 1 year warranty rito. At somehow, kampante ako ron. Pagdating naman sa battery ng motor niya, tsaka ng, pagdating naman sa warranty ng motor niya tsaka ng battery niya, meron akong hanggang 2029 o 160,000 kilometers, mga dre, no? So, malayo-layo pa ako ron. Kaya somehow, nakakapagbigay ng kapanatagan yun sa pagdadrive ko. Imagine, di ba, nakatipid na ako. Malayo, mahaba pa yung insurance ng sasakyan. At may sasuggest ko ba na mag-Tesla ka?
I think nasa sayo yan eh, di ba? Alamin mo kung ano yung pangangailangan mo, alamin mo kung matutugunan ng sasakyan na to, di ba? Kasi kung bibili ka ng sasakyan na to, tapos ikukumpara mo lang to sa gas car mo, I think, hindi, it doesn't work like that, mga Andre, no? Kung bibili ka na ito, dapat kilala mo na to, di ba? In a sense na alam mo yung weaknesses ng sasakyan mo, baka hanapan mo ng malayong range, eh di kunin mo yung long range, di ba? Kasi yung long range, mga Andre, no, maabot ng ano yun eh, mga 500 kilometers or a bit more eh. Kaya nga sabi ko kung may sasuggest ako sa bibili ng Tesla, siguro kunin niyo yung long range, mga Andre, no? Kasi yun naman yung importante, yung layo ng mararating ng sasakyan mo sa single charge, di ba? At saka by the way, hindi pala kasing accurate nung, halimbawa, sinabi ni Tesla na yung bago is 500 kilometers yung isang single charge. Hindi po accurate yon kasi maraming factors na nakaka-apekto ron. Unang-una na po yung air conditioning ng sasakyan at saka yung, anong tawag nito, kung gumagamit kayo ng heater, di ba? Especially pag winter. At saka mas mahina yung battery during winter. Ayan ang isa sa pinag-aalala ko, mga deno. Kumbaga, ayan yung isang factor na makaka-apekto sa range ng electric car, yung weather. At yung mga weather na sobrang lamig, panigurado po malaki yung mababawas sa range nung sasakyan mo. Kung siguro sabi nila mga dre, no, kung let's say 100 kilometers, baka maging 60 kilometers na lang, o baka worse is 40 kilometers na lang, di ba? Malaki yung mababawas, mga dre, no? At doon magkakaalaman kung mapipisti na ba. <laughs> Pero inaasahan ko naman na alam ko naman yung ganung senaryo na talagang apektado yung range ng weather. Hindi ko lang alam kung gaano kagrabe. Malalaman ko soon enough, mga dre, no? Ilang linggo na lang magkakaalaman na yan. At malalaman nyo rin sa akin yan kung ano ba mangyayari sa Tesla na to, mga dre. Kung kailangan ko bang bumili ng sasakyan na beater para pang winter, o baka pwede kayanin ni Tesla, kasi marami na po akong napanood ng mga video na kung saan kagaya ng Tesla na to, mga dre, no, kumbaga ano ba yan, rear wheel drive, pinakamababang trim, mga dre, no, rear wheel drive, wala namang problema pag winter, especially malapit lang yung biyahe ko, mga dre, school, yung trabaho pala, tsaka bahay, tapos grocery, grocery. So pwede ako mag-charge.
Twice a day? Every other day? Maganda sana kung may malakas akong charger sa bahay. Kumbaga, malaking advantage yun mga dre, no? Kasi nga, biyahe, pagka uwi mo, saksak mo lang, no? Pagkalabas mo ng bahay, full charge ka na naman. 'Di ba? Mas walang problema. At mas matipid po kung may charging kayo sa bahay. Mas mura yung kuryente. So far so good mga dre, no? Sobrang satisfied ako dito sa sasakyan na to. At ano ba masasabi ko ba na ayoko na ng gas car, hindi na ako magga-gas car. Electric car na lang ako dahil nga ang galing eh, di ba? Yung safety features niya sobrang galing mga dre, no? Kusa siyang umiiwas sa ano eh. Kung mababangga ka, iiwas ka niya eh. Kakabig yung manibela, hihinto siya, hindi siya nagro-roll over. Ang dami mga dre, ang daming technology sa sasakyan na to na malaki ang naitutulong sa pagdadrive. Yung ano lang mga dre, no? Sabi nga nila, most of the time, di mo naman ano, hindi mo gagamitin yung ano mo eh. Full self-driving, autopilot lang, sapat na mga dre, no? Pull down mo lang to, di ba? Kusa na siyang nasa gitna siya ng linya palagi. Yung ano tawag dito mga dre, no? Adaptive cruise control, ganun yung dating mga dre, no? Kaya lang mas smart to, syempre, di ba? So, ang laking ano ginhawa sa pagdadrive mga dre, no? Kahit medyo inaantok-antok ka, basta nakahawak ka sa manibela, sagot ka ng sasakyan eh, di ba? Napapagod ka pero hindi yung autopilot mo. Sabi nga yan mga dre, no? Pero syempre delikado, hindi dapat yung gawin nyo. Pag inaantok kayo, nagdadrive kayo, matulog kayo. Fatigue kills. Sabi nga sa mga ano mga dre, no? Sa anong tawag yan? Sa billboard nung papunta kami kila Ina, no? Kasi nga long drive, boring, diretso yung daanan. Fatigue kills, take a break. Sabi ganon mga dre, no? Tsaka when it comes to driving, naalala ko nung nasa driving school kami mga dre, no? Talaga sabi nga, no, planuhin mo yung biyahe mo. At make sure na take a break between, ano mo yun, yung, lalo na kung masyadong mahaba yung biyahe mo, kailangan mag-break ka eh. Hindi lang dahil pagod ka na, kung hindi, isang concern doon is, baka naman sumabog yung gulong mo. Di ba? Kasi sabi ganun, may tendency daw dahil nga tagal nang umiikot ng gulong mo, sobrang init na niyan. Eh, baka gusto mong ipahinga. Di ba? Nang sa ganun, eh, alam mo na, for safety reason, pagod ka, makapahinga ka, yung gulong mo, makapag-cool down din kahit papaano. Nabanggit lang naman sa ano yan mga dre, no, sa driving school. And sabi ko, sa bagay, no, it makes sense. At yun, Katwiran kung bakit kailangan magpahinga, at I think reasonable naman yung mga charging interval ko mga dre, no? Kasi nga tumutugma lang na okay, kailangan ko na magpahinga, kailangan ko mag-CR, kailangan ko magkape, kailangan kong kumain. Yung gano'n, not bad mga dre, no? Kung pupunta ako ng Toronto, kailangan kong mag-charge ng 4 times papunta ng Toronto kasi nga yung computation niya nakabase sa state of charge ko ngayon, 45% ako. Pero kung nakaano lang ako niya mga dre, kung 100% ako niyan, baka dalawang beses lang ako mag-charge or marami na yung tatlo. Yun. So far satisfied ako sa sasakyan mga dre, no? Kung i-recommend ako ba? Oo naman, why not, di ba? Kung buo na talaga yung desisyon nyo, hindi ko alam kung anong pumipigil sa inyo. Siguro yung iniisip nyo, eh kailangan ko mag-charge, kailangan ko mag-charge, kailangan ko mag-charge, di ba? Totoo naman. Lalo na kung yung biyahe nyo is masyadong malayo sa isa't isa mga dre, no? Pero gaya nga ng sabi kong trabaho, bahay, grocery, hindi ka naman araw-araw ng long drive eh, di ba? So, hindi mo naman, alam niyo yun mga dre, ang sasakyan, para lang ano eh, makakilos ka rito eh. Di ba? Unless na lagi kayo mong kailangan bumiyahe ng sobrang layo, na out of range ng battery mo, so kailangan mo mag-charge between each time na ano, oh, lobat na, di ba, charge. Pero kung malalapit lang, walang problema mga dre, no? Alamin nyo kung anong meron sa Tesla at kung anong wala, nang sa ganun, maano kayo mga dre, no? Mas malinawan kayo. Kasi once na nakuha nyo na to mga dre, no? Wala nang bawian eh, di ba? At eto mga dre, no, kung sakali na bibili kayo ng ano, no, ng Tesla, huwag nyo kalimutan gamitin yung ano, yung referral code ko. Mag-message lang kayo at bibigyan ko kayo referral code. Hindi, yun nga, no, basta as long as na alam nyo yung pinapasok nyo, wala magiging problema mga dre, no? Huwag lang kayong ano ba, masisway nung sinasabi ng iba. Kasi tandaan nyo ha, kung negative yung hinahanap mo sa isang bagay, negative lahat ng makikita mo. 'Di ba? Kung positive yung gusto mong tingnan, ayun yung magpapakita sa'yo. Ganun lang kasimple mga dre, no? Kaya nga yung mga maraming opinion na kumbaga baseless naman yung opinion nila. I mean, syempre doon ako maniniwala doon sa taong may sasakyan na nakaranas na mag-i-drive to at ilang taon na nilang dinadrive yung sasakyan na to, mga dre, no? Kaysa doon sa taong nakarinig lang ng isang masama o limang masamang balita na, ay, hindi pala maganda yung Tesla, di ba? Bigla na lang palang umaapoy yan.
Nangyayari yun, pero <laughs> hindi naman sa loob ng parang out of 100 car eh, parang lima biglang umapoy o all of a sudden ng walang dahilan, di ba? So, ano, kumbaga, alamin nyo, yung totoo, mga dre, no? Pero kung gusto nyo sa sasakyan, ang hahanapin nyo is yung magandang feedback sa sasakyan na kung saan maninegotiate yung doubt nyo, matiturn into positivity. Di ba na, okay, ganun pala yon. So, pwede, di ba? Ganun po yun. Di ba? Tingnan nyo. Balansehin nyo. Nang sa ganun, maging malinaw sa isip nyo na yung uutangin nyo ay hindi perpekto. Di ba? At lahat naman tayo ay hindi perpekto. Pera na lang sa mga perfecta at perpekto. Ciao mga Dre, ah. Okay, mga Dre. Uy, happy birthday to me. Happy birthday to me. <laughs> Bukas pa yan mga Dre, no? At maraming salamat po sa lahat ng babati ngayon. Thank you sa inyong lahat at nawa po pagpalain tayong lahat ng Panginoon mga Dre, no? Hindi tayo nakikipagkumpetensya. Ang gusto ko lang, sabay-sabay tayo makarating sa ating finish line mga Dre, no? Magtulungan tayo, magbigayan tayo, happy lang, di ba? Always be a blessing to others, sabi nga nila mga Dre, no? Hanggang sa ulitin at thank you po, no? Thank you. Thank you sa inyo at mabuhay po kayong lahat. Magkita-kita po tayo kung saan man tayo makarating, no? Sana lahat tayo makarating sa finish line.
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time.